So, hello guys! Uh, andito na naman tayo sa Terminal three.
Manatili sa kaliwa hanggang Terminal three Arrivals.
N A I A Terminal three. Uh, nag-video ulit ako ngayon. Short video kasi may share na naman ako sa inyo. Kung naalala nyo nung nakaraan, nag-content tayo kung saan ba yung tama, uh, designated na pick up and drop off ng mga motor.
Pagkaraan ng dalawang daang metro, manatili sa kanan hanggang Terminal three Arrivals Inner Lane.
So ngayon, binago na naman nila. Inilagay naman ngayon sa baba, sa may arrival. Ito yung original, yung dating-dati pa. Kung matagal na kayong M C Taxi or any delivery riding app. Ito yung dati na kung naalala nyo yung taxi lane na dinadaanan natin. Pero nilagyan nila ngayon ng barrier na isang motor lang talaga yung magkakasya. Mas ginawa nilang organize yung ano, uh, designated natin na bagong uh, pick up and drop off area.
Manatili sa kanan hanggang Terminal three Arrivals Inner Lane.
Ayan, no. Halos isang motor lang yung kasya talaga. Duduluhin mo lang siya, nasa dulo yun eh. Uh, ewan ko kung ba't binago, pero sa palagay ko dahil ano, uh, ginagawang tambayan ng mga rider. Hindi mo rin naman sila masisi. Siguro ano, uh, nagalit yung kumpanya, ewan kung bakit. Ang mapapayo ko lang sa mga kagaya ko, no, kung nagdito yung pick up nyo or drop off, pagkababa ng pasahero, uh, alis na agad kasi ano eh, syempre, uh, kung magkukum-, kung gagawin yung tambayan yan, may tendency na baguhin na naman to.
Pagkaraan ng tatlong daang metro, manatili sa kaliwa hanggang Terminal tatlong exit.
Or baka saka-saka, pagbawalan na talaga tayo dito. Kaya sana, pagbaba ng pasahero, pagkabayad, alis na kaagad, wag nang gawin tambayan. Kasi yun yung nakikita ko dahilan kung ba't nila lagi itong binabago. Ayan na, dito na tayo, tinan mo, ang dami na naman nakatambay. Marami naman pwedeng tambayan din sa labas eh. Baba ko lang si C S. Ayan na. So dito, ayan, pwede ka naman, ano, ma-, uh, malaki ito kung tutuusin eh. Nagiging masikip lang kasi mga nakatambay sila. O, simple lang, o, pagbaba, alis na. Kasi ano eh, marami naman pwedeng tambayan sa labas. So, ayun lang, shinare ko lang ulit. So, sana ano, uh, final na yan. <laughs> Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye!
Manatili sa kaliwa hanggang Terminal tatlong exit. Pagkaraan ng dalawang daang metro, manatili sa kaliwa hanggang isandaan at siyamnapu't dalawa, Andrews Avenue, East.